Hindi na nakapalag pa ang isang babaeng sangkot umano sa pyramiding scam nang hulihin siya ng mga tauhan ng CIDG Anti-Transnational Crime Unit sa Maynila. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Umiiyak pa ng maaresto ng mga tauhan ng CIDG Anti-Transnational Crime Unit ang babaeng ito na wanted sa kasong large-scale staffa dahil sa pyramiding at scamming operation sa Baguio at mga kalapit lalawigan. Ayon kay CIDG-ATCU Police Superintendent Roque Merdegia Jr., nahuli sa isang restaurant sa Tayuman, Santa Cruz, Manila si Rhodora Comedes. Sinabi ni Merdegia na milyong pisong halagang natangay ni Comedes mula sa kanyang mga biktima gamit ang iba't ibang pangalan at ng kasabwat nito na nakilalang si Julia Frianza.
Lumalabas malaking grupo ito, hanggang 5 tao ata ito. Kasi nagtayo sila ng opisina doon sa Baguio.
Noong 2003 pa umano nag-ooperate ang grupo ni Comedes na ang modus operandi ay nangangako ng malaking buwanang interes sa investments at kapag nakakolekta na ng pera ay hindi na muling nagpapakita pa sa kanilang biktima.
Mag-invest ka sa loob ng isang buwan ay tutubo ka ng 20 to 30%, no? Minsan nga linggo lang, no? At meron pang magbigay ka ng 1 milyon mahigit, bibigyan ka ng Fortuner or Montero.
Panawagan ng CIDG-ATCU sa mga naging biktima ni Comedes na magtungo sa kanilang tanggapan upang magsampa ng karagdagang reklamo. Muli rin silang nagpaalala sa publiko na huwag basta maniniwala sa inaalok na malalaking tubo ng pera at maging maingat sa pagpasok sa anumang investment scheme upang hindi mabiktima ng mga sindikato.
Sinabi ng aming direktor ni Sir Ruel Ubusan na sa mga Pilipino, wag basta maniwala doon sa easy to get rich scheme na nangangako ng biglaang pagyaman, ano?
Ang pag-aresto ay sa bisa ng warrant of arrest ni La Trinidad Benguet RTC Branch 62 Judge Danilo Camacho. Lea Ylagan, UNTV News and Rescue. Camp Crame.